At narito na po ang lagay ng panahon ngayong araw ng Miyerkules, February twenty-eight, twenty twenty-four. Sa ating pong satellite image, ang pag-iral ng Northeast Monsoon o Hanging Amihan, partikular po sa Luzon at sa Visayas. Ito po ang magdadala ng mahinang pag-ulan, partikular sa Cagayan Valley Region at gayon din sa lalawigan po ng Aurora. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon at Visayas, kasama na po ang Kamaynilaan, asahan pa rin po yung uh, mga isolated o pulupulong mahinang pag-ulan. So generally, fair weather po sa Luzon at Visayas, pero posible pa rin yung mga isolated light rains. Sa bahagi naman po ng Mindanao, may mga kaulapan na magdadala po ng mga pag-ulan, mahina sa katamtamang pag-ulan, partikular na sa may bahagi ng Caraga at Davao Region. Sa nalalabing bahagi naman ng Mindanao, mga isolated or mga pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat ang mararanasan. Sa kasalukuyan, wala po tayong minomonitor na low pressure area na maaaring maging bagyo na papasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sa pagtatapos ng buwan ng Pebrero, wala po tayong magiging bagyo, wala tayong naging bagyo asahang magiging bagyo sa loob ng P A R. Sa pagpasok naman po ng Marso, hanggang isang bagyo ang maaari po nating asahan. zero to one ang ating ina-expect na mamumuong bagyo sa buwan po ng Marso. Bagamat may amihan tayo ay wala pa rin nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating kapuluan. Bagamat inaasahan po natin ng katamtaman hanggang sa kung minsan ay maalon na karagatan, partikular na po sa ilang bahagi ng Luzon at silangang bahagi ng ating bansa. Kaya mag-ingat pa rin po tayo lalo na kapag may mga thunderstorms na biglang magpapalakas po ng alon sa karagatan. At yan muna po ang lagay ng ating panahon ngayong araw po ng Miyerkules.